Ano-ano ang mga anime adaptations ng manga o light novels na walang proper ending? Marami tayong mga anime adaptations na kahit maganda ang umpisa, bigla na lang tayong iiwan sa ere. Bad trip, di ba? Walang closure at kadalasan pinapaasa tayo na may season two pa pero hindi naman dumarating. Narito lang ilan sa mga pinakakilalang anime na nagdala sa atin ng heartbreak dahil sa wala ng proper ending. Una, High School of the Dead. Bakit walang proper ending? Isang zombie apocalypse anime na puno ng aksyon, fanservice at drama. Pero dahil nga sa pagkamatay ng author na si Daisuke Sato, ang manga ay hindi natapos. Kaya't ang anime ay natapos sa isang open-ended na eksena. Hanggang ngayon, ang fans ay naghihintay ng closure pero mukhang imposible na pangarap na lamang ito. No Game No Life. Mula sa visual spectacle hanggang sa matalinong plot, ang No Game No Life ay tumama sa puso ng maraming fans. Pero matapos ang Season one noong twenty fourteen, ang anime ay biglang tumigil sa kalagitnaan ng kwento. Oo, sa kalagitnaan ng kwento. Nagkaroon pa nga ito ng movie, No Game No Life Zero, pero prequel ito at hindi talaga ito sumagot sa mga tanong ng main storyline. Bleach. Ang Bleach anime ay natapos sa Fullbring arc, isang arc na marami ang nagsasabing kulang sa impact at hindi worthy ang ending. Ang magandang balita na lang dito para sa mga fans ng Bleach ay meron ng Thousand Year Blood War arc at ngayon ay pinapalabas na nga ito <laughs> pero sobrang tagal. Ilang dekada rin ang hinintay natin para lang dito sa bagong arc na to. Deadman Wonderland. Ang anime ay tumigil matapos ang maaga pa lang na arcs ng manga. Bitin na bitin ito at wala man lang closure. Ang manga naman ay may proper ending kaya't masakit para sa fans na hindi man lang ito nabigyan ng justice sa anime adaptation. Isa sa pinakamagandang dark fantasy anime noong pero bigla na lang nagkaroon ng anime original ending na hindi sinundan ang mas epic na mga events sa manga. Ang manga ay natapos nga ng maayos pero ang anime ay nanatili sa listahan ng alam mo yon mga quote-unquote bitin adaptations. Akame ga Kill. Ang anime na ito ay nagkaroon ng sariling ending na sobrang iba sa manga. At habang dramatic ang finale, ang mga manga readers ay hindi nasiyahan dahil nga ine-expect nila ay magiging same pa din ito doon sa mismong ending ng manga pero nabigo tayo. Berserk. Ang nineteen ninety-seven adaptation ay natapos sa Eclipse Arc. Arguably, ang pinaka-traumatic at cliffhanger na moment sa manga. Samantalang ang twenty sixteen adaptation naman ay nagpatuloy ng kwento pero dahil nga sa animation quality at rush pacing, hindi ito nakuha ang suporta ng maraming fans. Idagdag mo pa nga yung sobrang daming hiatus ng manga bago mamatay si Kentaro Miura, Kaya't wala pa rin closure ang mga fans dito. The Promised Neverland Season two. Ang Season one ay napakapopular dahil sa suspense at well-paced storytelling. Pero sa Season two, masyadong minadali yung kwento, in-skip yung mga mahalagang arcs, at nagbigay nga ng rush ending na ikinagalit ng maraming fans. Ang manga naman ay may proper ending pero parang sinayang ito sa anime. Ang Tokyo Ghoul. Ito ay isang halimbawa ng anime na sobrang lumihis talaga sa manga na nagdulot ng confusion sa mga fans. Kahit ako, sobrang nalito ako doon sa ending ng manga at sa ending ng anime. Ang Route A ay may sarili nitong plot at natapos ng masyadong, yun, alam niyo yun, open-ended. Bagamat may sumunod naman na season tulad ng Tokyo Ghoul Re, yung overlap adaptation nito eh, alam niyo yun, sobrang kulang pa din at sobrang iba pa din sa manga. Hunter x Hunter. Bakit walang proper ending ito? Yung twenty eleven adaptation ay isang, yun, alam niyo, obra maestra. Pero dahil nga ang manga ay patuloy pa rin salamat kay Togashi, sa wakas, ang anime ay nagtapos sa Chimera Arc at Election Arc. Bagamat maganda yung pagkakagawa nito, ramdam pa rin ng fans na medyo bitin dahil marami pa rin kwento yung iniwan. Pero hopefully, hopefully, sana magtuloy-tuloy pa rin sila. Meron tayong mga honorable mentions. Yung una, yung Fruit Basket, nineteen ninety-nine version, nabigyan naman ng justice ito nung niremake siya noong twenty nineteen. At yung pangalawa ay yung Rurouni Kenshin Reflection. Technically, maganda yung ending pero hindi ito ganun ka-faithful dun sa manga. Ang mga anime na to ay magaganda sa simula, pero ang mga walang proper ending ay tila masakit na paalala na hindi lahat ng kwento ay natatapos ng maayos. Kaya para sa mga fans na gaya ko, magbasa na lang tayo ng manga o light novel kung gusto nyo talagang makuha yung totoong ending at totoong kwento ng mga binabasa natin.